Good morning guys. Uh, ewan ko lang kung nakikita sa camera, pero grabe ngayon ka foggy sa ano. Mahamog ngayon sa Capiz. So para ka lang sa Baguio. Halos hindi mo makita yung sa unahan, no? Ewan ko lang kung ma, ano, kaya ng camera ng GoPro na i, na i-capture. Dahil ano, pag dumampi sa camera natin yung uh, fog ay, o yung hamog ay ano, na nababasa yung screen ng camera natin. So, grabe kakapal. Season na naman ng hamog dito sa Capiz. So ngayon nasa ano tayo? Sigma. So hindi na to ano, hindi na to mapuno na lugar ha. Masyado. Dahil sa public, malapit na sa public market ng Sigma. Pero makapal pa rin yung hamog. Wala nito sa Ajuy, Iloilo. <laughs> So ganito no, ganito talaga, ganito talaga yung sitwasyon dito sa ano, Capiz pag halimbawa panahon ng taghamog. Maganda, relaxing sa umaga. Yan no. Para ka lang sa Baguio. Yan. Kita niyo ba guys? Halos di mo makita yung ano, mga nasa unahan. Delikado dito sa mga ano, mga truck. Dapat dito naka-on yung ano mo, signal light. Ah, signal light, uh, fog light. Yan o, nag, uh, nag-ano sila ng ilaw nila para makita. So kung mapansin ninyo, basa yung screen ng helmet natin, no?
Makalagpas ako dito ng Capiz, basa na yung damit natin. <laughs> Basa na nga. <laughs> Eh, nakikita nyo ba guys yung sa T V minsan, yung panahon din ng taghamog sa ano, sa Baguio, na halos sa mga mall nila may hamog pa rin sa loob. Parang ganito ngayon yung sitwasyon dito. So, papasok pala tayo ng Dao, Dao Capiz. Wala na. Basa na yung mukha natin. <laughs> Hayop na yarn. <laughs> Taas na ano, lubak. Grabe. Yan. Solid. Siguro kung mga four K yung camera mo dito, ang ganda ng ano, capture nito. Shout out sa mga taga ano, mga taga Capiz. Ganda ng ano no, ng lugar niyo pag ano, paghamog. Wala nito masyado sa Iloilo. Siguro sa mga ilang lugar sa Iloilo meron, pero sa amin wala masyado.
Yan na. Unti-unti nang mamimipis. Dito rin sa kwartero, makapal din yung ano, yung hamog. Pasensya na sa ano natin guys ha, parang may barado kasi yung ilong ko dahil sa hamog. <laughs>